Ay, ang ganda. Grabe. Bagong discover na ilog. Dito sa may Carranglan.
Oh shit! Oh shit! Oh shit!
Are you ready for this?
Ate! Natatakot ako sa'yo?
Oo.
<laughs> Talaga? Natatakot ako sa'yo?
Anak ka ng pu.
Naman! Pahingin yelo. Mami, tayo ko nga niya pahingin yelo. <laughs> Hindi ko kaya to eh. Hindi ko mapalis eh. Ha? Kahit sino. Lang dito. Dito may yelo dito eh, mami. Di ba hindi ako natatakot sa'yo?
Oo.
<laughs>
Kay tita lang takot ka na.
Ah.
Ano? Yung pa niya eh. Wala, pwede na mag-ihaw daw.
Luto na yan eh. Oh, pwede na. Pwede ka na rin manghingi ng toyo. <laughs> Ano yan, paninda? <laughs> Hindi, yung kanyang ano ba yan? Cheese stick?
Sa mga bata po kasama.
Oo. Ano to? Anong contest to? Anong contest yan? <laughs>
Buda contest.
Natago pa yung isa eh. Oh, nagtatago pa eh.
Buding-ding. Buding-ding. Budalikan. Ganda, di ba?
Pretty face.
Nice.
Sige, sa naman, pamasahe, kaya na payat. Pangalawa yung
Yan dahil pag doon ka nag-aral, lahat ng pumunta doon na di ba nurse, uulit.
Mag-i-schooling pa.
Oo, hindi nila tinatanggap ang graduate dito sa
2 taon mag-i-schooling.
Baka ano na. O lahat ng nurse doon, ano lang, papel nila doon.
Isang stewardess, dalawang nurse. Saka isang, isa, yan na rin isa.
Apat ba?
Lima.
Madami pala.
Puro babae. Babae yung ano, high school. Tatlo. Dalawang babae.